Yo, what's up mga boss? San Miguel Beermen may bagong import para sa Commissioner's Cup. Ibabandera ng San Miguel Beermen itong si Troy Baxter Junior bilang pagpapatibay nito para sa title defense bid nito sa P B A Season forty-nine Commissioner's Cup. Ang Benaol Sports na kanyang ahensya ay nag-anunsyo na sa pamamagitan ng Instagram. Si six foot nine high flyer Troy Baxter Junior ay isang taga-Florida at may karanasang maglaro sa G League at naglaro din ito sa iba't ibang bansa tulad ng Dominican Republic, Lebanon, New Zealand, Uruguay, Canada at Malaysia. Si Troy Baxter Junior ay huling naglaro sa Johor Southern Tigers sa Major Basketball League ng Malaysia. Inaasahang magde-debut game si Baxter Junior sa December three sa Ninoy Aquino Stadium. Ito, panoodin natin ang kanyang halimaw highlights.
Troy Baxter Junior
The bottom of the world and share with us. Very lucky. Our coaches of this caliber.
Scott. Troy Baxter Junior stepping to the left. Steps back. Oh my goodness.
Close.
Island last match. Troy, brother of Jarrell Brantley, former Breakers player. Troy Baxter Junior Valley. Baxter Junior Oh, that was fifth three. Can we get Troy Baxter Junior going on this possession?
It almost ran out.
He turns the corner and he throws it down. Isaac Davidson, posterized.
Spun off him, overplayed.
Look out.
Clayton Zell, super
Good stop. This one drops. The lead is fifteen now.
He's been big for them in the stretch, Muhammad.
Oh, Troy.